Ayan guys, may naisip na naman ako. Trending tong ginagawa nilang to eh. Yung magluluto tayo sa sinag ng araw. Subukan natin guys. Lang kukuha tayo ng kawali. Ito siya guys. Papainit natin sa araw. Try natin. Dapat sana sisinagan ng araw. Legit ba to? Ayan guys. Napainitin muna natin. Tapos lagyan natin ng mantika. Tignan natin kung mapiprito yung itlog. Ayan guys, uminit na. <laughs> Mainit na siya. Maya-maya, lagyan na natin siya ng mantika. Tignan natin kung legit nung makapagprito tayo ng itlog dito. Ayan, dito tayo. Sinagan natin yung araw. Kikita tayo sa CCTV guys. Ayun o. <laughs> Painitin pa natin ng konti para. Ay, mainit na siya guys. Ayan guys, kumuha ko ng mantika. Tignan natin kung kukulo yung mantika dito. Kung uusok ba. Ayan. Trending daw to eh. Try natin kung totoo. Ayan guys, painitin natin. Hintayin natin kumulo. Ayan guys, nasa sinag siya ng araw. Hintayin lang natin kumulo yung mantika. Tignan natin kung uusok at magprito tayo ng itlog doon. Ayan siya guys. Oh. Tignan natin. Hintayin natin mga 15 minutes. Tawagan natin yung kasama ko para may mag-video sa akin habang nagpiprito ng itlog. Bale! Bale! Ang init na kaya, tignan mo. Ayan, yan. Magpapabideo ko sa kanya para <laughs> pagprito ko ng itlog. <laughs> Tignan natin kung mainit na. Hindi pa umusok eh. Mamaya-maya. Ayan na guys, parang umuusok na, nakikita ko na. Ayan na guys, lalagyan na natin. Lagyan natin ng itlog. <laughs> Ayan guys, ito mo ganyan. Tignan natin kung maluluto to. Ayan, naluluto na.
Legit.
Ayan guys, legit siguro guys. Ayan na, naluluto na yung egg guys. Tawon mo dun eh. Talagang nakakaluto ng sinag ng araw. Makakatipid tayo sa gasol pag ganito. <laughs> Tingnan mo naman guys. Nakakaluto tayo. <laughs> Legit na legit guys. Nakakapasok init. O asin, kakain natin. <laughs> Sabi siya. <laughs> Tingnan nyo naman guys. Naluluto na siya guys. Ayan na guys. Kumukulo na siya. Legit nga guys. Makakatipid tayo ng gasol. Kaso matagal. Legit na legit siya guys. Ayan guys, pwede na natin kainin ito. Papakin na lang natin to guys. Ayan siya. Dito ako sinag na araw ang init sobra. Nakakapaso siya guys. Yun na guys. Babalik na lang ako guys.